Dumaan ako kanina sa Mercury. Bumili ako ng ano, pasalubong ko sa pamangkin ko. So, ayan. Ayan. Bumili ako ng eggnog. Ito, eggnog to. Tapos, ito. Para to sa pamangkin ko. Itong gatas. Kasi yung gatas niya, Lactum naman. Binili ko lang to kasi ano, baka may gustong uminom. Ayan. Kapatid ko, gusto magatas. Ayan, nagbili na ako ng Chuckie sa pamangkin ko. Favorite man niya yung Chuckie. Ayan. Ayan. Mga tinapay, tas palaman. Diba? Naantay ko pa ang kapatid ko kay nasa school pa siya. Sa school. While gaantay ako ng kapatid ko dito sa room, may bata na pumapasok at nagtatambay dito. Nagsulat-sulat siya dito sa blackboard. Magaling siya sa math kasi nasasagot niya agad yung tanong ko. Ang talino na bata. Yan. Pero umuwi naman siya agad kasi uwian na ng estudyante eh.
Mama, kain!
Ngayong gabi guys, kain tayo guys. Ang ulam namin ay bangus na sinugba. Ah. Kain tayo. Nasusuwan.
Ma! Ma! Mama, kain!
Kain tayo guys. Bangus. Hindi naman ito inano yun kay ayaw ng pamangkin ko. Kasi maanghang daw ang sausawan paglalagyan ko. Kunti lang kinain ko. Hindi. Nandito pala ako sa bahay ng kapatid ko. Maggala ako dito. Pumunta lang dito para kumain. Yan. Bangus na sinugba. Mahal. one hundred eighty ang isang piraso. Ang tagal. Tapos may sausawan pa. Ha. Ano yun? Yan. Sausawan. Tuyo lang tsaka kalamansi. Ay! Nahulog. Nya. Kain tayo, kain.
Ang baon nila, oh, di na naubos, oh. Yung may ilan to laman na ano, isda, kinain ko rin yung galunggong na isda na sinugba rin. Kinain ko.
Pinito yun.
Ha?
Pinito.
Ah, prito pala yun. Hindi na, yung kinain ko dyan na. Wala na. Ang kanin, oh. Hindi na naubos. Kain tayo, kain, kain, kain.